Eh, kaya binibigyan ko ito ng atensyon. Kung hindi natin ma-correct, brother, pwedeng maulit-ulit pa. Ikaw ang nag-ticket sa kanya, no? Ang nakalagay dyan, the payment is valid until August twenty twenty-four. Ba't mo siya tinikita na unregistered? Akalain mo, magmumulta siya, chief, ng one thousand. A-absent sa hanap buhay. Hindi ko naman pinapayo sa kanya, chief, I A S na mag-contest. Kasi pag nag-contest siya, absent siya sa hanap buhay para mag-file ng complaint. Mag-schedule ng hearing, absent na naman siya. After the hearing, may evaluation pa yon ng mag-iimbestiga. Then, mag-schedule ng release ng resolution. So, three days siyang absent. Kung five hundred ang sweldo niya, one five mawala. Plus gastos abala. Kung siya ay manager, okay lang. Yung abala, tuloy ang sweldo. So kung one thousand ang multa, mag-contest siya, mas lugi. Hindi naman binabayaran ng lokal na pamahalaan ng Makati. Ginagawa natin to para I A S yung maling trabaho ng pulis mai-correct. In-invite ko yung I A S para gampanan yung kanilang mandato.
Yes, sir.
Hindi ko sila inutusan. Nag-request ako. At sa parte ng I A S, hindi sila pwedeng tumanggi. Bakit? Trabaho nyo talaga to eh. Sa Pulis Makati naman, tumawag ako kay Hepe, kay Colonel Talento, hindi niya ako pwedeng tanggihan sa ganitong pagpupulong. Kasi kung tama ang trabaho ng tao natin, there is no reason para makipag-usap ako sa inyo nito. Wala tayong dahilan na nag-away o nagkasama sa assignment. Ang gusto lang natin, brother, pag retire tayo, wala nang ganito. With all due respect, hopefully, sa tao mo, wala nang magkamali na ganito, na maling panguhuli. Kasi pag naulit pa, idadamay na kita sa kaso. Mabuti nagkakaintindihan tayo. Friendly advice, please, huwag kayong mag-checkpoint na ang hinuhuli lang motorsiklo. Kasi pagka ginawa ng tao mo yon, papailan kita ng kaso. Kasi mali yon. Na parang ang pinapakita natin sa publiko, mga riders lang ang pwedeng maging kriminal. Do you think makapagkarga ng sampung kilo ng shabu sa motorsiklo? Do you think ang riders makapagtago ng M sixteen rifle sa motorsiklo? Do you think kayang magkidnap ng riders? Ikarga sa <laughs> motorsiklo? Kaya hindi? O yun. Yun yung malinaw. Eh, hindi naman napakarami ang nagkakamali. Pero yung pagkakamali na hindi mo itinatama, edi malaki ang damage noon sa organization. Bro, ang bagsik mo ah.
Morning, sir.
Ako pa po namin po.
Ay, okay. Mm. Ikaw naman ang operation.
Operations po, sir. Yes, sir.
Ay, oo, ikaw ang deputy chief.
Deputy, sir. Yes, sir.
Kumusta? Taga saan ka?
Taga Negros po, sir.
Negros.
Yes, sir.
Anong nangyari? Ba't nandito ka na? Gusto mong...
Dito na ako na-assign, sir, mula pa noon.
Ilang years ka na dito?
Sa Makati, sir, nineteen. Mula nung two thousand, sir, nandito.
nineteen years ka na. Ah, okay.
Pero nalipat lang ako ng Taguig, sir.
Mm. Oo, may prior appointment daw si hepe mo eh.
Yes, sir. Pero hahabol siya, sir. Akyat na lang tayo sa office niya, sir.
Ah, naipatawag na ninyo yung police?
Sir, nasa hearing pa. Kanina pa namin pinatawag. Pang thirteen daw kasi siyang sasalang, sir.
Pang thirteen.
Yes, sir.
Rider.
Sir, sir.
Mm-mm.
Ano sir?
Nahuli ka ng police?
Opo, sir. Mabait naman si, si, si ano, yung police, sir.
Ay, hindi pwede yung bait. Kailangan tamang trabaho. Nahuli siya ng police natin. Chinarge ng expired.
Ni-research nga rin namin, sir, eh. Yung expiration niya, sir, tsaka yung araw ng last last day naman ng extension, sir.
O, ang tanong ko sa'yo, tama o mali ang huli?
Ma- may mali din sa pulis, sir. Dapat inalam.
Mali talaga, hindi may mali. Mali talaga.
Dapat inalam niya, sir, yung ano, sir.
Eh, kaya binibigyan ko ito ng atensyon. Kung hindi natin ma-correct, brother, pwedeng maulit-ulit pa. Actually, nag, nag-send ako ng letter sa P N P suggesting na isuspend muna yung panghuhuli ng pulis sa mga traffic violators.
Yes, sir.
Purposely, mag-seminar muna o ma-refresh.
Yes, sir. Yes, sir. Tama.
Kasi, especially kapag ka ang nahuli, ang nagamit, ticket ng L T O
Dito, sir, wala naman, sir. O B R lahat sa Makati po, sir.
O B R.
Yes, sir.
Ang problema, kapatid, yes, O B R lang. Pero pag nahuli mo yung motorista, number one, kung nagtiwala sa pulis na tama ang huli, mumulta siya. Kung mali naman ang huli, mag-contest, absent sa trabaho. Eh, kawawa naman. Paano kung vendor lang? Di ba? So, gusto kong i-clarify sa inyo, kapatid, pag tama ang pulis, kahit kapamilya ko, kaibigan ko, wala akong pakialam. I-correct na natin, kapatid, para pag nag-retire tayo, hayahay ang buhay. Tama ang trabaho. Nakakasira din yan sa ano eh, sa P N P. Mm-hmm. Mas marunong pa yung motorista. Ngayon, tanggapin natin na may problema tayo. Sabihin na natin nakakatawa ang P N P, nakakahiya. Pero at least, pag na-correct natin, magiging maayos na yan. Iyas.
Yes, sir. Good morning, sir.
Wala pa yung ano eh. Wala pa yung pulis na humuli sa kanya.
Apo, sir. Antayin natin, sir.
Mm. Tayo na lang natin.
Doon tayo, sir, sa office, sir.
Yung
Sige, okay.
Yung, yung, kasi may memo yung L T O hanggang katapusan.
Yes.
Yes, sir.
Doon tayo sa office ni ano.
Yes, sir.
Sino ang immediate supervisor niya?
Substation Commander, sir.
Sino?
Si Captain Paredes.
Hmm. Try mo nga kung available sa area. Rider, upo ka dito.
Yung ticket niya, sir.
Brother.
Pinatubos ko na, sir, kung okay lang, sir.
Ah,
Yung ticket. Kung okay lang, sir.
alin yun dito?
Opo. Okay lang po ba yun, sir?
Ay talagang ayusin nyo sa, sa gusto nyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Hmm.
Eh, nag-initiative na kami, sir. Kung Thank you, sir.
Tao mo si ano?
Thank you, sir.
Opo sir, si Esto.
Si Esto. Gano'n nakatagal na siyang may paniket.
Nung dumating ako sir, January, may paniket na sila sir.
Mm-mm. Hintayin lang natin, follow up mo. Basta.
Magandang galing sa ano?
Saan ka galing bago naka-assign dito?
Anti-cybercrime group po ako. Tapos sa District Operations Division.
Tiger ka pala, ha? Tiger ka pala.
Ah, opo.
Anong motor mo?
Yun ang wala na.
<laughs> Rider without motorcycle.
<laughs> No, nagkasakit kasi yung anak ko eh. Ayun, oo.
Hinintay lang namin yung P N C O mo.
Ah, yun ano po.
Ano lang na. By the way, Hepe, for your information, recorded tayo, no?
Ah, okay.
Ang ano lang naman ito, walang personal issue for uh, public awareness. Hmm. Ang pangarap natin, pag-retire na tayo, wala na mga complaints na pulis, hindi marunong manghuli, pulis, abusa, lahat na. Eh, kawawa naman masyado yung namatay dahil sa serbisyo. Tsaka kawawa ang organization. Maliit na porsyento lang yung nagkakamali, pero ang paningin ng publiko, buong organization.
Nadamay lahat.
Okay, tumawag sa'yo kasi nga ito. Oh. Hinuli ng pulis natin, expired registration. Pero hindi naman. Ngayon, uh, kaya ni-request ko na, sa inyo na may patawag para ma-discuss ko briefly yung mali niya. Then after that, turn over ko sa I A S para mabigyan ng appropriate administrative sanction. Kasi kung alam mo, mabait naman tayo, alam mo yan. Eh pag yung puro pakiusapan na lang, walang impact eh. Di ba? Talagang pag leader ka, kailangan medyo matigas ang dibdib mo eh. Doon ka lagi sa tama. Eh, mahal natin ang P N P organization. May lakad ka, Hepe.
Ikaw dito, ikaw dito. Oh.
Kami nang bahala.
Ah, sige sir, sige sir. Eh, prepare lang po ako.
Salamat. Mm, salamat. At hindi naman big deal to. Galing ka sa hearing.
Yes, sir.
Mm.
Ah, pasensya na sir sa ano, baka na, ano, abala po.
Brother. Ah, ganito, no? Yung nahuli mo, tumawag sa opisina.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay? And uh, ang complaint niya, mali yung pagkahuli mo. Brother Matt, yung folder.
Ayaw ko problema ito, kaya nga ayaw ko sa supply.
Brother, ikaw ang nag-ticket sa kanya, no?
Yes, sir.
Ang nakalagay dyan, <clears throat> the payment is valid until August twenty twenty-four and due for renewal on August one to August seven.
Mm. To seven, sir. Yes, sir.
Nahuli mo siya August thirty-one.
thirty-one.
Ba't mo siya tinikita na unregistered?
Kasi ito, sir, ang ba pinagbasehan ko, sir, na ano, yung ito, yung next na magre-renew na dapat, sir.
Ay, yung first line, nabasa mo.
Yes, sir, na ano ko na.
This payment is valid until August two thousand twenty-four.
Yes, sir.
Oh. Iyas, basahin mo. This payment is valid. Yan, nasa baba. Yan. Naka, nakakabasa ka ba kahit walang salamin?
Meaning, sir, the, the full Maliit, sir, hindi ko mabasa.
Oh, ayan ang sinasabi ko sa'yo. Okay, ganito. May ebidensya naman tayo eh. Ah, Chief. Sabi dito ng nakalagay dito sa O R nung kanyang motorsiklo, this payment is valid until August eight, two thousand twenty-four. Ibig sabihin, rehistrado siya the whole month of August hanggang thirty-one. Ang naging basis ng tao mo, due for renewal.
Yes, sir.
Ibig sabihin, ina-advise ng L T O na first week, mag-renew ka na.
Hanggang mas. Yes, sir.
Pero hindi sinasabing expired ka na. Ngayon, kaya natin ina-actionan to, kapatid, para ikaw matuto at yung ibang pulis na katulad mo matuto rin.
Yes, sir. Ayos, sir.
Mali ang pagkahuli mo, kapatid. Magkano ang multa nito sa Makati?
Mga sa ano namin, sir, sa ba one thousand, sir.
Unregistered. Hmm. Akalain mo, magmumulta siya, chief, ng one thousand. A-absent sa hanap buhay. one thousand, absent sa hanap buhay. Hindi ko naman pinapayo sa kanya, chief, I A S na mag-contest. Kasi pag nag-contest siya, absent siya sa hanap buhay para mag-file ng complaint. Mag-schedule ng hearing, absent na naman siya. After the hearing, may evaluation pa yon ng mag-iimbestiga. Then, mag-schedule ng release ng resolution. So, three days siyang absent. Kung five hundred ang sweldo niya, one five mawala. Plus gastos abala. Kung siya ay manager, okay lang. Yung abala, tuloy ang sweldo. So, kung one thousand ang multa, mag-contest siya, mas lugi.
Sir.
Hindi naman binabayaran ng lokal na pamahalaan ng Makati yung danyos. Pag nagkaroon ng resolution, Chief, I A S, kanselado lang ang huli, walang danyos, walang parusa ang nagkasala. For your information, brothers, hindi ito trabaho ng congressman. Nung pulis pa ako, hindi pa uso ang Facebook, ginagawa ko na to. Hanggang sa nag-retire ako, ginagawa ko ito. And hindi ibig sabihin nito, retired police ako, bakit ginaganito ko ang P N P? Ginagawa natin to para I A S yung maling trabaho ng police may correct. Dahil hindi maganda ang pagtingin ng... Thank you, Hepe. Hindi maganda ang pagtingin ng motorista sa hanay ng kapulisan. Dahil itong maling trabaho, hindi dito lamang nangyayari. In-invite ko yung I A S para gampanan yung kanilang mandato.
Yes, sir.
Hindi ko sila inutusan. Nag-request ako. At sa parte ng I A S, hindi sila pwedeng tumanggi. Bakit? Trabaho nyo talaga to eh.
Yes, sir. Public service.
Oh, mandato. Sa Pulis Makati naman, tumawag ako kay Hepe, kay Colonel Talento, hindi niya ako pwedeng tanggihan sa ganitong pagpupulong. Kasi kung tama ang trabaho ng tao natin, there is no reason para makipag-usap ako sa inyo nito. At sa iyo kapatid, ito turn over ko ito kay I A S to conduct proper investigation.
Yes, sir.
Wala tayong dahilan na nag-away o nagkasama sa assignment.
Wala naman, sir.
Ang gusto lang natin, brother, pag retire tayo, wala nang ganito.
Yes, sir.
Mahal natin ang P N P. Isa ito sa sumisira eh, sa organization. And uh, Captain Paredes, with all due respect, hopefully, sa tao mo, wala nang magkamali na ganito, na maling panguhuli. Kasi pag naulit pa, idadamay na kita sa kaso. Mabuti nagkakaintindihan tayo. Pakisabi sa personnel mo, kung confused, pag nagpaliwanag ang motorista, makinig. At kung nakikitang may punto at tama yung motorista, sundin ang motorista. Huwag nating damdamin na parang mas marunong sa atin yung motorista. Kasi public servants tayo eh. Public servants tayo eh. And uh, brothers, gusto ko sabihin sa inyo, hindi ko ginagamit yung position ko. Pag may kapamilya ko, kaibigan, nag-name drop, binanggit pangalan ko, pag tama ang trabaho ng tao ninyo, Captain Paredes, tuluyan nyo. Kasi kung hindi ganun ang maging prinsipyo natin na namimili, wag na lang tayo magtrabaho. And uh, by the way, Captain Paredes, nagkakandak din kayo ng checkpoint, tama?
Yes, sir.
Friendly advice, please, huwag kayong mag-checkpoint ng hinuhuli lang motorsiklo. Kasi pagka ginawa ng tao mo yon, papailan kita ng kaso. Kasi mali yon.
Hindi tama yon na parang ang pinapakita natin sa publiko, mga riders lang ang pwedeng maging kriminal. Do you think makapagkarga ng sampung kilo ng shabu sa motorsiklo? Do you think ang riders makapagtago ng M sixteen rifle sa motorsiklo? Hindi. Do you think kayang magkidnap ng riders? Ikarga sa <laughs> motorsiklo? Kaya hindi. O yun. Yun yung malinaw. And of course, especially you, nasa urban area ka, hindi naman tama na lahat paparahin mo. Instinct yan eh. Nakita mo, highly tinted, pwede mong parahin. Dilapidated yung plaka, pero bago pa ang sasakyan, pwede mong parahin, sitahin mo. Pero siyempre, hindi naman kita subordinate, pero gusto kong ipayo sa'yo, pag maninita kayo ng four-wheel vehicles, make sure may shoe force ka para intimidating. May mga nakalong firearms ka na makikita ng lawless elements para kung may attempt, magdalawang isip kasi ayaw naman natin na madisgrasya ang tao natin. Diba? So going back, partner, walang personal issue dito. Gusto lang natin mai-correct. Tinikitan ka lang ba?
Opo, kahit lang, sir.
Hindi naman kinuspis ka ng lisensya.
Wala, wala.
Thank you pa rin dahil marunong kayong sumunod. Sa batas, kapag hindi ka deputized ng L T O, bawal kang magkumpiska ng lisensya. And thank you for that. Sumusunod kayo. Hindi kayo katulad ng enforcer ng Dasmariñas at saka Trece Martires City. Bilang sa daliri ang lokal na pamahalaan na hindi sumusunod sa batas. In addition, may memo ang Secretary ng D I L G reminding you na hindi ka pwedeng magkumpiska ng lisensya kung hindi deputized. So, malinaw yon. And bakit natin ito kailangan ma-resolve? Pag binaliwala mo ito, kapatid, hindi ko sigurado pero sa ibang lokal na pamahalaan, habang hindi mo tinutubos yung, yung violation mo, palaki ng palaki ang multa.
Oo, lagpas na yun, sir eh.
Oo, di ba? Alam mo yan. Mm. At pag hindi mo naman sinettle, yung ibang lokal na pamahalaan may S O P. Sasampahan ka ng kaso, lalabas ang warrant of arrest. Tama ba?
Yes, sir.
Tama, no? Mm. And lastly, magre-report sila sa L T O. Tatamaan ka rin.
Opo, sir.
Yung kung ngayon, five years yung iyong lisensya, pag na-report ka nila at hindi ka nag-settle, yung dapat ibibigay sa iyong sunod na lisensya, good for ten years, hindi mo maa-avail yun.
Actually, sir, nang per-verify ako, sir, ng, ano, ng lisensya ko. Wala naman. Kasi nagparehistro ako, sir, eh.
Hindi, ngayon, hindi pa.
Hindi pa.
Pero kung binaliwala mo ito, dahil sasabihin mo, hindi ka naman kinumpis ka ng lisensya, tatamaan ka pa rin.
Oo, sir. Opo, sir.
Kaya kailangan ma-resolve to. So, Iyas, alam mo na to. Hmm. Paumanhin, kapatid, kailangan natin gawin to para sa pagbabago.
Yes, sir.
Walang personalan. And uh, ayaw ko naman sabihin sa'yo na napakagaling kong pulis. Lahat tayo nagkakasala.
Walang perfect, di ba?
Tao lang, sir. Mm. Tao lang, sir.
Tao lang tayo, nagkakamali. Ang maganda lang, yung mali, may tama para wag nang maulit pa, wag nang madagdagan yung mapiperwisyo. Okay? So, from here, iwanan ko kayo, kayo nang mag-usap. And uh, reminder, I A S, mandato ninyo ito. Whether you like it or not, kailangan mong gampanan ang trabaho mo. Sabi ko sa'yo, pag hindi mo ginampanan ang trabaho mo, sinong kakasuhan ko?
Ka- Ako sir, kami sir.
Exactly. Ikaw ang kakasuhan ko. Oo.
Actually, ministerial duty namin yan sir.
Tama. Tama. Trabaho lang.
Yes, sir.
No? Walang sabi, there is no permanent in this world except change. Magre-retire ako, magre-retire kayo, magsasama-sama tayo sa labas, magkikita-kita tayo. So, hindi maganda na nag-aaway-away tayo. Ang kailangan lang, yung mali, maitama. Para yung taong bayan, maging mabago ang pananaw sa kapulisan. Kasi kawawa naman yung namamatay dahil sa serbisyo. May mga nagsasakripisyo. And in fairness naman, Captain Paredes sa P N P, eh hindi naman napakarami ang nagkakamali. Pero yung pagkakamali na hindi mo itinatama, edi malaki ang damage noon sa organization. Okay? So, salamat brother. At ikaw daw ay naghintay kami ng mga apat, tatlong oras.
Yes, sir. Yes, sir. Oo, sir. Pasensya na po. Oh. Alas nuwebe pa, sir. Tumawag na sa akin nung si Okay.
Oo.
Kaya sabi ko, in-inform ko, sir, na may court hearing po ako. Kaya sabi na, ah,
Hindi, alam ko naman yon. Salamat sa pagsusumbong mo. Kasi yung kung hindi ka nagsumbong, hindi natin ma-actionan to.
Oh, sir. Actually, sir, yung pagtawag, pag huli niya sa akin, tumawag ng madaling araw, sir. Di ka makon- di makontak yung parang busy, sir. Eh. Di, di na sumasagot.
Maraming natawag.
Opo, sir. Busy yung...
Hindi, kasi kung nakontak mo naman kami, hindi kami makikialam kay Sergeant Esto na parang dinidiktahan namin. Usually, pag tumawag ka at nakausap mo yung aking staff, ang sasabihin sa'yo, Sir, kung ano ang gusto ng polis, sundin mo lang.
Hmm.
At pagkatapos ng kanyang trabaho, mag-update ka sa amin. Mali o tama ang polis, huwag kayong makikipag-argumento.
Opo. Di naman, sir.
Kasi siyempre, pag nakipag-argumento ka na parang ang dating, mas magaling ka sa pulis, may pride yan eh.
Opo.
May ibang motorista na papahiya. So pinakamaganda, tingin mo, mali. Bigay mo lang ang lisensya mo. Kung anong gusto, sundin nyo. Tapos, tawag kayo sa opisina para maiwasan yung paglaki ng problema.
Oh, sir, kasi may mga pinsan na din akong pulis eh. Kaya,
Iiwasan mo na magsalita ng may kapatid ka, may kuwan.
opo. Opo. Hindi, hindi ko sinabi yan, sir eh. Yung huli na.
Kasi parang nananakot eh. Ay, ang pulis, hindi mo matatakot, no?
Oo, hindi. Opo.
Ubos na ang takot ng mga yan, ha?
Opo.
Okay?
Sir, thank you, sir.
Mm. So, brothers, kayo nang bahala dito.
ah, sir, thank you, sir.
Mm. Pamilyar ka sa akin, saan tayo nagkasama?
Ah, di, dito lang ako sa mga probinsya lang, sir, taga Samar.
Samar ka. Mm. Probinsya mo?
Surigao, sir.
O yan, parehas sa mga yung probinsyano.
Mindanao.
Samar ka, Surigao ka, di ayusin natin, no?
Mindanao. Da.
O, ilan taon ka na sa service?
Pa trese, sir. Pa thirteen years.
Trese.
Thank you sir, thank you sir.
O, mag-usap kayo. Mm, salamat.
Ah, sige, sir. Thank you, thank you.
Iyas.
Mm.
Yes sir, thank you sir.
Mm, kayo nang bahala.
Nabanggit ko yata kanina kay Hepe, no? Mag-lecture ka sa mga ano.
Tuloy-tuloy ko ba? Ma- mali
Magkakandak tayo, sir, lahat ng
Ikaw ang witness. Captain Paredes, si Major Bagsik ang witness.
Yes, sir.
Pag may sumabit sa bata mo, trabaho lang.
Yes, sir.
Madadami ka. Okay?
Yes, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Wait po kayo, sir.
Thank you, sir.
Thank you.
Ingat po, sir.
Brother, you are from I A S or Makati?
Yes, I A S po, sir.
Ah, okay.